Wake up call at isang reminder para kay Poblasyon Kidapawan SK Chairwoman Joanna Duran ang hamon ni Kidapawan Mayor Attorney Jose Paulo Evangelista sa mga SK officials na ituon sa mas makabuluhang mga bagay ang kanilang mga programa at aktibidad tulad ng sa pangangalaga sa kalikasan. Kaya naman tingin ni Duran na hindi dapat maging negatibo ang impresyon ng mga SK officials ukol dito dahil mandato naman sila ng DILG na tiyaking nagagampanan nila ang kanilang papel bilang mga opisyal. Sinabi ni Duran na suportado ng kanyang liderato ang greener, healthier at sustainable Kidapawan kaya lahat ng programa na may kaugnayan sa kalikasan ay kanilang pinapatupad. Sa katunayan, nakipag-partner ang SK Poblacion sa City Environment and Natural Resources o CENRO para sa programang Solid Waste Management at Metro Kidapawan Water District para naman sa watershed preservation sa pamamagitan ng mga tree growing activities. Sinabi ni Duran ang kanilang commitment ay tugon bilang leader na kailangan gumawa ng aksyon at accountability na nakaatang sa kanilang mabalikat bilang mga leader ng Sangguniang Kabataan.
Now is the time to stop embodying negative mentality and stop politicizing. Hagit nako maunta kung unsa man ang atoang political division, faction or alliances nato, the political seasons, it's all done. Naa na ta karon sa pag-accept, pag-continue ug pag-create pa og better nga harmonious nga relasyon dira sa sulod sa ato sa pagpanggobyerno.
Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.